Aba, ay, may asawa na ako. Yun ang naghawak ni Pastor King.
Malinaw-malinaw talaga isip ni Ate Norma.
Ay, malinaw ang memorya.
Hindi pa maano ang tainga niyo at saka mata, no?
Ay, dami kong alam ng mga kasaysayan.
Malinaw lahat sa ay ate.
Malinaw lahat. Hindi halatang 85.
Ang pandinig si nanay nang hirap pa nga po.
Mahina lang sa akin talaga pandinig ah.
Ay, parehas pala.
Ay, lalo na si nanay. Si nanay mas mahina
Parehas sila.
Pareho na
Pandinig.
rin.
kami ni nanay mo.
Mahina ang pandinig.
Awa ng Diyos ay nakakapanta.
Dapat po pala yung Perez Park saka yung katedral ay pag-aari ng pamilya.
Oo, Perez Park. Ay, yung may-ari noon, yung Pilimon Perez, ninong ni tatay sa binyag yun.
Ah.
Pilimon Perez ang may-ari noon ah.
Kaya lang naisanla.
Pilimon Perez. Kaya nga Perez Park eh. Oh.
Pilimon, oo, Pilimon Perez.
Kaya po pala.
Ninong yun sa binyag ni tatay ang nagpahawa. O, isipin mo, mga malalaking tao. Saka yun daw, ano, ng lupa ng hindi pa nung araw yung ating simbahan eh.
Mayayaman baga.
Talian lang daw yun ng kabayo nila, mamagbayo.
Yun po pala 'no, ang mga sinaunang kuwento.
Ang lalaki daw ng puno dyan. Doon daw nila itinatali ang pusong kabayo eh.
Kaya nga lang po ay napabayaan na po. Hindi pati akalain magkakaganyan, oh.
Doon daw nila itinatali, may mga puno daw nila itinatali. At siyempre, mga makukwartang ganyan, di mga pauwi.
Hmm.
Si mamang ano, gaano katanda, matanda na yung nadatnan ko, eh, mamang ano ah.
Ah, mamang ano.
Sino bang panganay sa magkakapatid?
Si Tio ano, kananay ko. Si Tio Astor,
Hmm.
Sino si nanay mo?
si Tio Astor,
Si Lolo Pastor.
Si Mamang ano, kasunod si Mamang Taga-Dalahican.
Dalhikan, si Tia Itang, Itang, si
Oo, hindi ko nakita, hindi ko kilala.
Oh, yan ang istorya ng
Tia
Yana,
pamilya.
Yana, si Tia
As Biba.
Fortes of Siana.
Tia, si Tia Biba. May Biba pa yan.
Oo, Biba, oo, Biba.
Oo, ang nag-asawa na. Ug siya na rin.
Siya na rin.
Oo, bago si Tia Biba.
Bali, ilang magkakapatid?
Ah?
Ilang magkakapatid sila?
Siyam yung
Ang dami pala.
Ibig sabihin po ang pinagmula natin ng Zuleta ay siyam po na
Ang Suleta.
Ano?
Siyam na
magkakapatid.
Ay.
magkakapatid.
Siyam po sila magkakapatid, lima.
Sino?
Sila Inang Dading.
Siyam nga.
Ah, Mama Pastor, Lolo
Hindi, Mang Pastor.
Mama, si Tio Astor ay
Pastor.
Siyam.
bunsong lalaki, pero ang
Bunso
Ah, bunso
kabunso ang
lalaki.
po.
nanay ko.
Hmm.
Ah. Si Nanang Serya.
Panganay, kabunsan si nanay ko.
Ano yan sir? Hmm.
Kaya kami halos lumaki doon kay Tio ano. Alam mo si nanay takot pa kay.
Mamang ano eh. Kapitan Del Barrio nung una. Oh.
Yan
Mamang ano, Kapitan Del Barrio.
Yan ang kapitan.
ang kwento ng Barra,
Yun ang kwento.
Bago si mama.
ng pinagmula ng Zuleta Obsiana.
Siyam na magkakapatid.
Hmm.
Ay, naku,
Tapos ang naging anak ni Lolo Pastor Zuleta ay si Inanang Dading,
Yung tatlo ang nasa Dalahican. Nang daddy,
ay, Dading ay Ortiz.
si Tio Akito.
Ortiz, si Mama
Sino pa isa?
Ortiz yun.
Tito,
Nanang Chuling, Nanay
Oo,
Nanay Chulo.
Lola Chuling.
Kasuling.
Ayun.
Ang kapanganay, si Tia Dading
Suling Chuling Obsiana.
Si Nanang Dading Kapanay.
ata ang kapanganay.
Ah.
Akito, ah, Akito.
Akito.
Tiyo Akito ba?
Si Akito.
Ay, hindi pala, hindi, tama. Si Nanay eh.
Sa si Tia
Ah, ayaw nga
Si
Dading sabi mo.
siya nga po.
Mama Nanang Dading muna kasi si Nanay tsaka si Tia P eh.
Oo, Tia Dading, kabunso si Tio Kito yata ang Kabunsuhan ah.
Tia P.
Ate Suling.
Oh, para, oh, para.
Ate Suling ang tawag
Tama.
Oo nga po.
noon eh. Oh, ang asawa pa niya si Chanate, na kapatid ni Chalabas.
Mama Teka. No, nate. Nate ang ano, oh, yan,
Mhm.
Oh, alam
dugsong-dugsong niyan.
Yun din po ang kwento sa akin ni inay eh.
Ang nanay niya na si Aling Inga.
Tatatlong magkapatid si ina-inana.
Ya, sa Inga, Mante.
Ang tatay nila si Mamang Tio Perez, mga Batanggasin.
Yan po ang hindi alam ng ating mga ng mga apo ngayon, ng mga millennial, hindi walang alam sa pinagmulan ng mga lahi.
Yan, di alam ng mga kabataan ngayon. Yung mga magkakadugsong-dugsong na magkakamag-anak. Dapat kasi yan, naipapaliwanag na hindi, yung mga yan, magkakamag-anak eh.
Mga anak-anak.
Isang pisa po halos dito sa Barra.
Isa eh.
Ay, ang bagal si
Ang Tiana, Soleta,
Oo. Lilia.
Bobadilla, para isa lang po ano.
Lilia, yan ang magkakamag-anak. Nang tayo, sampa na yan.
Ba, mga Bicol,
Mga origin na po talaga.
Bicol yan.
lang yan. Kung walang mga Bicol dito, ay di
Oh, Bicol na po yun.
Ay, kagaya na napangasaway di Chuso, di
Bicolayan
Oo nga po.
Bakod.
Yan.